Hello, kung nakikita niyo po, tapos na po kami mag-swimming. Tingnan niyo. Basa ako ah. Ito, si Brendell.
Alright.
Yan, ang sarap po mag-swimming dito. Anong tawag sa waterfall, friend? Arayat Falls?
Hindi ko alam.
<laughs> Hindi ko rin alam eh. Basta doon, ang sarap.
Todo Falls.
Ay, sana. <laughs> Bitin!
True or false ata eh.
Kaya lang, meron pa kaming duty mamaya. So, kailangan namin umuwi para mapagpahinga na kami. Saka, gutom na gutom na ako. Ano pa ba? Uhaw na uhaw, pagod na pagod. Sakit ang paa ko eh. So, uwi na tayo. Sa dorm na. <laughs> Oh, uwi na kami.
Kami.
Yun pala.
Banana kayo, Brad.
Wala na akong pera, pare.
Ako.
Nasa dorm eh. Magkano si banana ko niya?
Nani, banana kayo ba ako?
Hindi, sige, okay lang, friend.
10, pare.
Tatlo po.
Magkano na utang ko sa'yo? Ay, hindi.
Huwag na, libo yan.
Ano.
Oh.
Thank you.
Wala ka.
Yan, kakain muna ako ng banana cue.
Naka-video pa.
Ah.
Sosi.
Nasa ito ah.
<laughs>
Huwag mo agatan niya akin.
O, yung tindera, i-video mo.
Oh. Hello. <laughs> Umakyat po kami ng bundok eh.
Ito po bayad.
Kakababa lang namin.
Sa 3 hours.
Oo. Yan. So, kain na tayo.
Tara pare, init. Braso ako.
Kakain ko kayo. Init ah. <laughs> Kumakain si Brendell. Si Led ang naglibre sa atin.
Magbabayad si Led. Thank you, ate.
Thank you, Led.
Thank you, ate. Ate, bukas babalik kami.
Game.
Led, thank you.
Wala yun. Welcome.
Sana, sana.
Wag na.
Uy, yung bag ko. <laughs> Pakihawak nga muna, friend. Basa yun. Yan. Grabe, ang sarap.
Turista.
Kain ko muna kayo. Sarap.
Ano, ikaw na lang mamaya.
Sarap dito, ang saya. Mataas namin umakyat ng Mount Arayat. Tapos pagbaba namin. Tapos nag-swimming din kami. Tapos ngayon, pauwi na kami sa dorm namin. Oh, sarap.
So, ayan po. Natunghayan nyo ang aming... Yan o. <laughs> Natunghayan nyo po ang aming Mount Arayat Adventure! Yay! Thank you po, kuya!
Balik kami bukas.
Babalik kami bukas.
Sarap!
Sa sunod, yung aakyat sa bundok.
Madami kami bukas, 10 kami.
Sampu kayo.
Ah, po, isang room.
Ang grupo.
Ito, taga saan ba kayo, sir?
May kawayan. Hindi, dito sa may ano, kila Dr.
Duty
Santiago.
Yung
kami.
Nag-duty kami sa hospital eh.
Sa hospital. Ngayon, bukas.
Bukas.
Ano, aakyat tayo bukas.
Oo, 10 kami.
Sa office mo.
Depende kung hanggang saan kaya nila.
5 oras yun.
Kasi mga babae kasama.
Oo.
Kailangan nyo talaga ng tour guide dun para ma-tiyempuhan nyo talaga yung pinaka-view.
Oh? Kayo po, alam niyo po yun?
Oo.
Uy, sure.
Magkano tour guide daw kuya?
Para hindi na kayo medyo maano bukas. Kung hanggang saan yung kaya nyo, hanggang kahit na ano, magdala kayo ng tubig. Kahit na yung chichirya lang machibog nyo, para hindi kayo magutom. Tsaka, mga bigyan nyo lang ako ng 400.
Sige, kausapin namin sila.
Oh, share-share lang kayo nun. Kasi talagang guide dito, 1,000.
Kaya nga.
Oh.
Hanapin ka namin bukas kuya.
Reynaldo de la Cruz.
Yun lang kayo lang.
Hanapin mo lang ako dyan sa labas. Ibibigyan pa kita ng discount.
Sige.
Wow. <laughs> Thank you po, kuya.
Sige, kuya.
Oh, pati sa swimming pool, bibigyan kita ng discount.
Bukas, 10 kami, kuya. Sige, kuya.
Wow, thank you po, kuya. Reynaldo, ano po?
Reynaldo de la Cruz.
Sige po, thank you po. Ayan ha. So, kung sana mangyari, yun siyang ang aming magiging tour guide pag akyat ng Mount Arayat. Sana, di ba? Okay. So, sige, bye-bye na!